A day of my life as a student a content creator nga nakapuyo sa Purok 22, Sanay, Mintal, Davao City nga nagskwela sa senior high school. For today's video, mga ka-vibes! Good morning din sa inyong tanan day, no. So, nagsayo day kog mata kay mo ato no lagi ko og sayo sa eskwela pa dili ta maabtan na mulakaw na sila kay mo ato lagi mi og kuan lagi Usep Obrero kay magtan-aw mig Juan Luna. So, nagtapok-tapok na day mi day, no, kay magulat na lang mi kay para magsakay. So gipangita day namo, no, sa among jeepney 8 man mi. So nakasakay na mi kay nag-andar. Nagpray mi ani day, no, kay para safe mi makaadto sa Obrero. So naabot na day mi, guys, naglinya na day mi kay mag-check-check og bag para kuan sa dala. So nakasulod na din mi sa gym day, no. So mao ni ang kadagan. So nakalingkod na jud mi para makapwesto para makatan-aw og tarong. So mao nani di kadaghan day mi, no, sa sulod sa gym kay lahi-lahi na eskwelahan. So napoy lahi pod. So tan-aw din ning video ha day no, mga ka-vibes, kay nindot kay ilang mga acting, tan-aw. Oh, di ba nice kilang acting is kani ilang acting is about ni sa life sa una sa mga bayani di sa Pilipinas. Nahuman na day among gitan-aw day, no. So it's finally nang gawas na day mi. Pagkauman nakasakay na day mi sa among jeep. So palakaw na day mi ani, mga kabayos, padong Mintal. So nani day mi kahuot di sa sulod, no, kay grabe mi kadagan sa sulod. So naabot na jud ko final sa Mintal. So nabaklay na jud ko paingon sa Julis. Kung natinga mo kung napayong ko is ulan day na siya day kay nagsugod nagtaligsik. So dili di ko nag-agi, mga kabibes, no, sa overpass kay dili ko gusto dito sa Tabuco, no. So mo din ni oh ang junior dili ko diri nag grade 10. So makamiss kaayo among ginakuan diri. So finally nakasakay na jud ko padong sa among balay. So mo na din ni among gate di, mga kabibes. So nagbaktas na ko paingon. So mo din ni among mansion ha, joke. Pagkahuman nakasakay na jud ko. So welcome to my mansion ha. Tapos pagkahuman nag hubo na day ko, no, para di mahugo akong nindot sa among balay. So akong giabrihan day, no. Lisod po kay dili po dabrihon sa pagsulod ha. Pagkahuman naghubo na day ko, no. Yan nag-ilis na day ko day, no. So di natin padayon. So, kailangan natin yung magic. Tada! Di ba? Paspas kaya akong pag-ilis. So, mara to di ako mako sa inyo din, mga ka-vibes. So, salamat sa paglantaw sa akong video. Bye-bye!